Hello mga Automart at welcome dito sa official brand launch ng D F S K. So D F S K is a new Chinese brand dito and they've introduced three vehicles. Isang fully electric na van, isang plug-in hybrid electric vehicle at isang fully electric na mini E V. Sa video na to, tingnan natin yung mga offerings nila. So unang-una gusto natin pag-usapan itong D F S K E C seventy-five. So commercial van ito, so syempre hindi siya para sa mga pasahero at mapapansin mo na talaga that that is the case because wala kang mga salamin dyan. So all metal lang yung mga panels yan. At the same time, itong step area mo, sobrang taas yan. So alam, hindi talaga pang tao eh, masyadong mataas talaga yan. Pero what's interesting about this van, you have a three-seater setup dito sa harap. Officially two lang, pero may ano naman, walang seatbelt. So okay, uh, gagawa ng paraan yan sa Pilipinas. But this interior for a commercial van is very impressive. Kaya may screen ka dyan, may screen ka na rin dito. At tingnan mo, meron kang wood paneling. Anong commercial van nakita mo so far may wood paneling? Meron ka pang U S B A port at U S B C port din. Now, dito rin sa tabi, meron kang mga soft touch materials. So, <laughs> nakakaiba talaga yan for a commercial van. And remember, this is fully electric. So, you can just charge it up through the charging port over here. At pwede ka ng A C sa bahay or sa mga mall. At meron ka na rin itong D C fast charger. This also uses a Type two or a C C S two. So, almost anywhere sa Pilipinas, goods na goods ka pag naka E C seventy-five ka. Good choice rin to kapag meron kang negosyo at kailangan mo pang deliver. Next up naman ay itong D F S K E five. So ito yung sinasabi ko kanina, plug-in hybrid electric vehicle. Ang ganda nitong dot matrix front face niya. Ito nga pala yung logo ng D F S K. May strip light ka pa sa gitna at L E D headlamps ka na rin. Ngayon, pag tingnan mo naman na to sa loob, kita mo na maganda ang interior nito. You have the option of a light interior or a dark interior din. Tapos dito, if you swipe down from the screen, may pindutan yan na charging. So yeah. Charging, this is for your electric vehicle charging plug na nandito lang sa passenger side. And this one uses A C lang, no? So type two to, hindi ka pwede gumamit ng D C fast charging. But hey, yes, you can use that. And you can even go up to ninety-nine kilometers on a single charge, pure electric mode alone. Dito naman sa kabila, pag umikot tayo, ito yung regular gasoline, uh, fuel tank mo. So yeah, normal car at wala kang magiging range anxiety. Total mileage mo dito, total range mo dito, combined ng gasoline on a full tank as well as a full charge, you have around one thousand one hundred fifty kilometers. Range anxiety never is a thing with this D F S K E five plug-in hybrid electric vehicle. At syempre, hindi na rin mawawala ang D F S K Kendi Mini E V. So, tinawag na siya Mini E V dahil napakaliit niya. If alam mo yung Jetour Ice Queen, uh, they're about the same size, no? Pero mapapansin mo ito, for example, naka thirteen inch rims ka na, hindi ka naka-hubcaps at saka steelies lang. Itong motor mo na to, this is a sixteen point eight kilowatt hour battery paired to a rear-wheel drive motor that makes forty-one horsepower at one hundred newton meters of torque. Ito nga pala yung charging port niya sa harap. This still uses a G B T, no? So, mas mahirapan ka lang ng konti maghanap ng charger nito. Pero usually sa mga Ayala stations meron yan. At syempre kung meron ka ng home charger, wala ka namang issue dyan. You can charge this in four to four and a half hours. So, not bad. Overnight, kayang-kaya to. Mapapansin mo rin na sa loob, Napaka-cute ng interior niya. Kahit na ganito siya kaliit, ang luwag nitong interior niya. Meron ka bang upuan dyan sa likod? So, two extra seats dyan. Yeah, may dalawang screen seat, may reverse camera pa to. At the same time, meron kang cruise control, which is a first in its class.